Nagsanib puwersa na ang iba't ibang ahensya ng gobyerno para labanan ang pagkalat ng fake news. Samantala, patuloy ang investigasyon ng AFP sa listahan ng mga personalidad na umano'y nasa likod ng destabilisasyon. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Mahigpit ang pagbabantay na ginagawa ngayon sa cyberspace sa gitna ng umiinit na issue sa politika. Sa panig ng Armed Forces of the Philippines, tinututukan ang mga maling impormasyon na maaaring makompromiso ang pambansang seguridad.
Malaking challenge na hinaharap natin ngayon, and the best recourse that we have for that is to put the truth out there. Ang gusto nating ipahiwatig dyan, no, kapag ka merong anything that entails for us to act upon, we will act on it.
Katuwang dito ang Department of Information and Communications Technology. Sila naman ang nakikipag-ugnayan sa mga social media platform para alisin ang mga fake news. Ayon sa kagawaran, mas lumalaganap pa ang paggamit ng artificial intelligence o AI para magpakalat ng maling impormasyon.
Sinasabi namin sa platform, "Oh, violation yan ng community standards nyo." Kasi sila rin ayaw nila nung fake news. Our role as the ICT is to make sure that the platforms are responsible enough to take down yung mga harmful content. So pag na-flag namin na harmful content yan, they take it down.
Samantala, hindi nababahala ang National Security Council sa mga ugong ng destabilisasyon laban sa gobyerno. Tiwala ang NSC sa kakayahan ng AFP para hindi magpaapekto sa mga usapin sa politika.
They can see between these things already. And they have grown so far, and we believe their professionalism will be there always. The NSC monitors the events, so it is always a priority, a concern. But as I've said, it has not gone to the level that we have to be alarmed.
Patuloy naman ang investigasyon ng AFP sa listahan ng mga personalidad na umano'y nasa likod ng destabilisasyon. Muling iginiit ng AFP na sineseryoso nila ang ulat, lalo't kabilang sa idinadawit dito ang isang aktibong sundalo.
Ito yung tututukan natin ng pansin, no, kung ano po ang role talaga na part man siya kung sakali man at kung ano ang sanctions. But as we have said, no, we will not be sitting on this.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.